Ano ang sabi? Alam nyo, pag kulay kape ang isang motor, attractive na po talaga ito agad para sa akin. Lalo na pag budget friendly, di papahuli sa pormahan, at F I pa. Eh saan ka pa? Ito po ang Rusi Flex one two five i. Tara, magkape tayo. Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Alam nyo, ting nakakita ako ng Rusi Flex sa kalsada, napapangiti ako dahil deserve naman po niya talagang tangkilikin at bigyan ng chance at madami sanang bumili. Deserve naman po niya talaga yan. Kasi isa ito sa mga motor ni Rusi na masasabi mo na all original ang concept, hindi siya yung inspired sa isang motor mula sa mas kilalang brand. Talagang pag tinignan mo siya, wala siyang kahawig sa market. At kita naman talaga na very updated ang design. Alam mo sa unang tingin mo pa lang, modelong twenty twenty-four to. At habang tinitignan mo siya, malaking bagay din po talaga pag all L E D ang mga ilaw ng isang motor. Na kahit sa ganitong presyuhan, yung talagang budget friendly na po. Eh pero sa part na yan, di po siya tinipid. Malaki po ang naiambag nito sa character ng isang motor. Kaya habang tinitignan ko siya mabuti, talagang makikita nyo ang ganda ng design ng headlights niya. It po yan with D R Ls, all the way sa gilid, andun ang kanyang signal lights. Ayan po sa may bandang baba. Isang assembly po yan, kaya ingatan po natin kasi kung madadamage yan, isang buo mo siyang papalitan. At syempre, huwag nating asahan na ganun kadali palitan yan. Tingin ko din po dyan medyo mahal yung part ng motor na to. Sa side profile naman niya, ang ganda ng simplicity ng decals na Flex. Ayan po, may glossy sticker na Euro four. Ayan. Ibig sabihin lang po niyan, mas environmentally friendly na siya. Mas malinis po ang emissions na nilalabas niya. Alam niyo naman, maliit lang po ang makina nito kumpara sa mga four wheels, sasakyan. Pero still, malaking bagay po yan para sa environment. Tinitingnan ko siya sa side view na, at lalo na itong may pagka-coffee ang kulay niya. Ang sarap po sa mata. May angas siya na sakto lang. Para bang merong konting yabang ang dating, pero hindi O A, sakto lang. Dahil maliit siya, pwede mong sabihin na cute. At for sure, madaling magamay po to at gamitin, lalo na sa mga beginner riders. Pang-service sa bahay na tipong kahit sinong miyembro ng pamilya, di ka maiilang na paggamit dahil alam mong yakang-yaka nila itong motor na to.
Mababa lang ang ground clearance niya kaya okay din kasi madali mo masusuportahan yung motor. Lalo na pag meron ka pang angkas at sa stop and go traffic o sa singitan. Laking tulong po yan lalo na kung di ka naman katangkaran. Kaya syempre ingatan po natin lalo na sa pagdaan sa mga kalsada na may humps. Pero syempre sa ganitong klaseng motor na medyo maliit, extra care ang kailangan natin. Huwag natin parang ginagamit siya na pangharabas ang mentality. Pag ganun po kasi hindi tatagal ang isang motor. Sa likod naman po, ang simple lang ng design ng taillights niya, L E D po yan. Dito sa view na to, kita mo talaga yung motor na maliit lang siya at manipis. Pero still may advantages po yan. Which is yun nga, obvious naman, madali pong i-maneuver, madaling isingit, madaling dalhin at i-handle. Lalo na pag city riding, malaking bagay po to at di ka nai-stress sa pagsingit sa traffic. Kasi you have no choice, sisingit ka at sisingit, sasabay ka sa flow ng traffic ng mga motor. On the other side ng motor na to, ang ganda ng pagkakasecure at pagkakasetup ng look mula dito sa engine cover. Yan, dito po sa may blower, dito sa area niya, air-cooled po siya. Hanggang dito po sa may exhaust niya. Parang may dating siya na hindi siya ganun kanipis. Medyo kumapal yung motor na to sa side na to, sa view na to. Makikita nyo kasi po dito sa view na to na talagang nag-effort na pagandahin yung motor na to. At sa malaking bagay po dito, eh, iwas din sa pagpasok ng dumi, hindi siya magiging dumihin, at sa mga foreign objects na maaaring pumasok niya sa may blower, maaari. At yun nga, maganda siya sa mata. Masarap siyang tingnan. May dating siya na this is a well-built scooter. Isa sa mga highlight para sa akin ng motor na to ay yung instrument panel niya. All digital po. Hindi lang basta all digital, maganda po ang nilagay nilang digital panel. Sa presyo na to, kung iisipin nyo, pwede nilang lagyan ng simpleng analog meter na lang, may dials para sa fuel, turn signal, indicator ng high beam, that's it. Pero hindi po. At muli, nag-effort si Rusi lagyan ng very modern na instrument panel. May hazard lights po to. Ayan po yung charging port. May mga pockets po dito sa harap. Pero kung siguro kung meron akong gustong makita na ma-improve, sa tingin ko na hindi naman makaka-apekto sa presyo niya as is. Kasi pag inisip nyo po, pwede kayong mag-suggest ng ganito sana, maganda sana pag ganito o ganun, nalagyan nito. Pero at the end of the day, masyado mako-compromise naman yung presyo niya, eh parang hindi rin po logical na gawin ni Rusi yan. Pero para sa akin po kasi maganda sana malaliman pa yung front pockets niya. Yan po sa dalawang side na yan. Kasi alanganin po at hindi mo pwedeng ilagay basta yung phone mo at magmotor ka na. Kasi po malaki ang chance na baka mawala, malaglag. Kaya sana po sa next edition nito, malaliman po yung part na yan at malagyan pa ng cover. Mas maganda yun. At isa pa itong spider or flower design na ginagamit ni Rusi na alloy wheels. Present din po yan sa mga ibang scooters nila. Para sa akin po, siguro time na po para palitan yan. Sumubok naman po si Rusi ng ibang design, ibang concept, para naman po fresh looking yung motor. Para talagang ang dating niya eh very up to date ang look for twenty twenty-four at para sa mga susunod pa na taon.
Para sa akin lang naman po yan, suggestion lang. Sa tingin ko naman, realistic naman po na maibigay ni Rusi yan. At yun nga po, speaking of pricing, ito po ang updated pricing ng Rusi Flex one two five i. Same pa rin po, nireview na po natin to last time, hanggang ngayon same pa rin po ang pricing niya. Very affordable. Kaya pasyal na po kayo dito sa Rusi Manggahan Pasig Branch para makapag-inquire na po kayo sa, para din po sa mga iba pa nilang mga motor. Alam naman po natin yan na nakakatawa sa Rusi, kahit saang sulok ng Pilipinas, may Rusi. Andyan siya para bigyan tayo ng pagkakataon ang bawat isa para magkaroon ng chance na magkamotor, pang service, panghanap buhay, at nagagawa nila yan na hindi nasasaktan ang bulsa mo. At huwag po kayo mangamba, panigurado tatagal naman po yung motor na to. Nasa tamang paggamit, maintenance, change oil na napaka-importante, yung simpleng pag-aalaga lang po. Mahalin po natin ang ating mga motor. Sa pagtatapos, kung ang hanap mo isang simpleng budget-friendly na motor na maporma, hindi sasakit ang bulsa mo habang binabayaran at hinuhulugan mo siya, at bonus, F I pa. Kaya saan ka pa? At syempre, sa ganitong kaporma, pwedeng pwede mo siyang i-flex. Ito po ang Rusi Flex one two five i. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Ride safe. I'll see you on the next one.